Hi guys, magandang gabi. May share lang ako guys na sira sa Honda Beat. Ayan, Honda Beat Fi. May compression, may gasolina, may kuryente, pero ayaw pa rin umandar, ano. So itong motor na to guys is nanggaling to sa disgrasya, aksidente. So na-aksidente yung may-ari nito guys. So natambak siya ng almost 2 years. Tapos ngayon pinaayos niya na kasi may pera na siya at naging okay na yung kalagayan niya. Ngayon, ang tiningnan ko is una yung sa kuryente niya, meron naman. Tapos yung sa loose compression, naging loose compression kasi ito guys kasi na ano, yung kanyang mga barbula. Ito guys, oh. Ayan, naputol kasi na stack up. Tapos nadamay itong ating rocker arm. Naputol siya. Nadamay yung rocker arm niya kasi in-adjust natin yung clearance kasi masyadong mataas. Yun pala, hindi natin napansin na mataas na yung kanyang clearance. So ayan guys, na-damage siya. So ito yung exhaust valve. Tapos nung na top overhaul ko na, na-check ko na yung piston, piston ring, yung cylinder head niya, okay na. Pero hindi pa rin siya umandar, ano. Meron naman lahat, compression, kuryente, at saka okay naman yung daloy ng kanyang gasolina. Pero hindi pa rin siya umandar. So ang naging trouble nito guys is yung injector niya pala. Ito yung lumang injector niya guys. Yan. Ito yung lumang injector niya. Ayan.
Naman na isa mo ispatsa.
Itong injector niya guys is may mga butas na ayaw mag supply ng gas or yung ayaw lumabas yung gas niya, no. So hindi na kumpleto, imbis na 6 holes ay 2 o 3 na lang yung nilalabasan ng gasolina niya. So dito, chinik ko na dito. Ayan, chinik ko na lahat ng mga fuse niyan.
Ayan, check ko na lahat ng mga fuse. Naging okay naman. Sa pag-check nito is puro positive ito. So ilagay niyo siya sa negative ng inyong battery. Ayan, tapos tusukin niyo ng test light, yung tester natin, test bulb. Tapos dapat iilaw yan lahat. Dito, iilaw, di dyan, iilaw, dito, iilaw, dapat dito rin iilaw. Lahat niyan. Kahit saang banda sa fuse, dapat umilaw siya. Tapos, ayun, pagkatapos ko nang na-check, yung sa ignition switch naman, ayan. Nilagyan ko rin ng bagong ignition switch dahil sira na. Tapos, kahit na dinirect ko siya dito, ayaw pa rin umandar. So, ang naging sira talaga ng motor na ito is ito. Itong injector niya guys. Kasi hindi na atomize yung labas ng kanyang gasolina at yung dawi na mag-spray siya is kulang na. Dalawa o tatlong butas na lang yung may nilalabas na gasolina. Malakas naman yung fuel pump pero wala talaga. Ayaw talaga. So nang nilagyan ko na ng bagong injector, naging okay na siya guys. So ayan, papaandarin natin. Medyo mahina pa yung battery. Ayan, oh, natin. Yan. Okay na. So yan, naging okay na yung kanyang andar guys. Injector lang pala yung sira. Ayan oh. Ayan. Nga pala guys, isa nyo ring dapat na i-check is itong sa side stand. Ito dito may dalawang wire, green with white. Green na may stripe na white. Dapat may ground na lalabas dyan. Kasi kalimitan, lalo na sa mga motor na Honda Beat tapos ayaw mag-start sa push button dito. Ayan guys, dyan. Ayaw gumana nung push button. Dito lang yung i-check nyo guys. Ito, isa rin to. Baka kasi walang supply na ground. Kasi ito, dapat may supply na ground para mag push button siya dahil yung ECU, i-detect niya yun. Kung walang supply ito na ground, ayaw siyang magbato ng kahit na anong supply doon sa push start. So, yun lang guys. Update ko lang kayo. Maraming maraming salamat.
Para sa mga hindi nakakalam guys, yung injector pala ng ating Honda Beat Fi is same lang sa XRM 125. Ayan. So yan yung mga pinalitan nating mga pisa dito sa motor na ito. So yun lamang guys, maraming salamat.